Ah, pumunta dito kasi meron daw bagyo. May ano ah, crane. Yung tawag dyan? Yung may mga karga na mga crane. Yun. Yo, what's up? Good morning, no? At isang mapagpalang araw sa lahat ng viewers. Yon, at panibagong araw naman. At panibagong video tayo, no? So, andito tayo sa Hibasa, no? At karating lang natin, no? So, time check tayo. Ah, hapon na pala, no? <laughs> Kalimutan ko. So, good morning at isang magandang tanghali at magandang hapon, magandang gabi sa ating mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao, no? Lalo na siyempre sa mga O F W. Ayan, at laki yung hibas. Pero yung panahon natin ngayon, makulimlim. Ano? Woo. Ayun yung Kayusa, oh. Yan. So, dito muna tayo maglakad-lakad, no? At merong mga bata dito na nanginhas, nanguha ng kinaso, no? So, andito tayo sa dagat. Dagat na yung nilakad natin. Basan. Yuhuu! Bagat na yung hangin natin ngayon, no? So, yan. Yan, at update lang tayo sa uh, Burias Island. Ayan yung uh, labasan, no? Kastilyo, yung kastilyo. Tapos dito naman sa kabila, meron din. Ayan, oh. Yan, papunta na yan sa ano na yan? Papunta sa Bicol, no? Ayan, Bicol. Dalawa kasi yung labasan dito, eh. Ito sa San Pascual, no? Pero kung titingnan mo siya sa malayo, yan, iharap natin yung camera. Ayan, oh. Yan. Kung titingnan mo siya sa malayo, kapag ano ka sa labasan, no? Parang walang papasok dito. Walang papasok na, yan, ganyan. Walang bunganga ba? Parang, parang magkadikit yung busing na yan, tsaka yung dito sa may kampanaryo, no?
Andun yung mga bata, oh. Nanguha ng mga kinaso, no. Ah, wala ko na kamukuha. Ay, kuha na kamo dyan. Manginhas sana ako ngayon kasi malaki yung hubas, no. Kaya lang, bumili ako ng ulam. So baka bukas na lang siguro ako manginhas. Kasi uwi naman ako bukas ng maaga, no. Kapag itong walang ulam, ah, kapag gusto natin kumain ng mga kinaso, no, ah, nanginhas lang kami dito. Kumuha kami ng mga samong, yung mga sikad-sikad. Basta yung mga shells dyan. Kapag dito ka naman pumunta, dito sa medyo malalim, andyan yung mga saang. Tapos, kung gusto mo rin kumain ng isda, ayan, ah, mamingwit ka lang dyan. Ano yung mga bata, oh. Yung mga bata, no. Namingwit, ano, no. At kami naman, sa gabi, sa gabi kami nang nagpapana kami dyan, oh. Kita niyo yung mga bato na yan, yan, pinakadulo ng mga bato na yan. Yan, sa medyo malalim na, yan. Diyan kami namamana, no. Pero doon kami palagi namamana, oh. Doon sa ano na yon, yung kanto na yon, yun, doon. Kung sa pangulam lang, kapag mamana ka sa gabi, talagang sobra-sobra pa. Minsan nga pag marami kaming huli talaga, binibenta namin, pinapakilo, pinapatimbang namin doon sa timbangan, no. Yung mga bumibili ng isda. Kaya lang medyo mura yung isdang sari, no. Kasi mura naman talaga yun. Pero mahal ang ano nun, mahal ang tuyo. Ang tuyo lang ang mahal nun. Pero yung sariwa pa siya, medyo mura. Ayan. At punta natin dito yung mga bata, no. Ng labyog. Namingwit. Ah, daw mo kuha, noy.
Tawag ka kuha ni. Daw, daw, daw.
Oo.
Daw.
Pasok ang kaldero na.
Oh, may saliot pa ka.
Dakol.
May saliot oh. Ayun oh, saliot. Sarap ko yun oh. Ayos, libre na.
Libre na, panggata-gata.
<laughs> So, halos mapuno yung kalderong maliit. Kuha ng mga bata, no. Libre na sa pang-ulam. Sarap nung saliot. Masarap nun, kilaw, tsaka yung ginagataan namin, no. Dati nanguha kami niyan ng mga saliot. Nung marami pa dito saliot sa Burias. Kilaw tsaka yung gata, masarap niyan. Kaya lang ngayon wala na. Mas naubos na. Marami kasi nangunguha niyan. Mahal, mahal kasi na at saka masarap. So dito. Ano, may kuha ka ba dyan? Ha? Martin? So. Martin kay Bahan Luis. <laughs>
Maluyan. Baka mayo. Ay, ay mayo. Ay, ay mayo.
May kuha ka na, Jay? Hindi. Oh.
Siguro.
Hiso. Hindi na. Hindi. Tingag. Hindi, hindi, hindi.
Yung
Hindi, hindi. Ito.
Talaga, Vince.
Ala iyo. Hindi, hindi. Pare na.
Ano yung pa, baraka? Yung baraka.
Ahay.
Tapos sararo. Ah, ah, hindi pa niya. Oo, apat na yan.
Duman ko ta kamo, oh. Duman, oh.
Ang ilang laro na ko.
May kuha ka na, boy.
Pakani.
Kaman ko ah. Araw kay B G.
Kamu, lubog ka dyan.
Hindi pa si B J?
<laughs> Alarom pa.
Hmm. B G. Ah, ma na. Nagubot na. Ma na.
Yala ka.
Nagubot na nylon.
Yan yung yung ano,
<laughs> Ma na, dahil na mahusay. Putol. Kasasari pati sa sinta nylon. Ta. Pasiguro.
Di maputol.
Apa, umang?
Di ba kita pa?
Umang.
Dapat ka mo, kita sa binasunti. Ay, lararom pa Jack Jake.
Hindi na.
May tungtungan ka pa tayo.
Sige. Uto. Sabit.
Sabit.
Dali.
Dali
Mati. Duman ko tao sa ano?
Wala na ako pa.
Duman, oh.
Dala mo si Bidmo boy dyan ah. Ano na na ito? Tigan mo kawayan. Paning kaki.
Ano yung pangulong, oh. Ayan. Dito yan pupunta sa gilid kapag masama yung panahon, no? Ayan, oh.
Dito ko dito.
Ina si Mazda par kalago ng barka.
May pa.
Ay, mababasa. Saan yung ino?
Daga nagbanwit ko. Ko.
Dulot.
Ha? Daga nagbanwit. No, nagbanwit ka man.
Apa?
Paano daw umang?
Ala ka puta.
Oh.
Alam, hindi mo tayo magkalipa pa rin.
Ala, ala, ala.
Uy, ano yun? Oh?
Matunok ka yan.
Uy, yan.
Ito mo na ki Maki. Sorry ko si Kuko, si Maki pala ini.
May paniraman ko kita ya. Amo na sa inyo. Sa akon may kuha si Vincent TikTok kill boy.
Ito
Ah, kasasari kang umang.
Hindi pa makita pa.
Hmm, yan oh.
Pa.
Sabitan ka dyan eh.
Ay, sana.
Shoot sa nguso mo ni.
Siyo bagay.
<laughs>
Sa muso. Ulo ko na.
Eh, may inog na lang ka.
Ulo.
Duman ko takang ba nito?
Ya.
Duman oh, may tao, duman oh.
Ang inumoy.
May nakulo naman nga po, Ji. Makadako pa ito duman muong.
Tara pa. Ano kita pa?
Sarag duman ka muong. Bagay nangakan duman tawa muong.
Sige na. Mga katao.
Ang ipon ito, ang ipon ito garong, garong piranha.
Ipo, tika.
<laughs>
Ay, pamano para ka na.
Kaya ba?
Maya maya Ji, maya maya sir dyan.
Walo-walo garo. Marami niyang ko na.
Gi.
Ala, kada ako.
Oh.
Ay, pa, masakit na naman.
<laughs> Sabitan si Maki. <laughs>
Bubod na naman.
Gubot.
Tumba na ako dyan.
Mabagat yung hangin. Kunin pa si Coco, Coco Martin. Nasa Batang Quiapo ini oh. Coco. <laughs> Saan?
Ano nasin ko?
Kalmada yung dagat oh. Kaya lang medyo makulimlim no. Kasi dala ito ng uh, low pressure, yung bagyong Butchoy. Tapos kapag ganitong habagat na talaga yung hangin, ah, uh, uso yung ubo, sipon. Yan, sa panahon kasi yung hangin, uh, malamig na.
Hoy, kami kuya umi.
Eh ako nga ay natrangkaso. Apat na araw ako di, di nakapasok no. So kanina ako nakapasok, kaninang umaga.
Pa, mahanap kita pagkarason pa. Kaya ako pagiging pagkarason pa.
Ano yung ano, andun yung mga pangulong oh.
Hindi pa oh.
Doon sa bunganga ng San Pascual, ayan oh.
Bagay ko sa'yo pa. Ah.
Yan, pumasok yun sila dito kapag itong mga masama yung panahon. Ayan oh. Ah, medyo umiihip yung ano ah, hangin habagat no. Ayan panahon natin no. Medyo makulimlim no. Ayan oh.
Yan. Napakaganda ng lugar dito sa Burias Island, no? Kapag kalmada yung dagat. Yung dagat kasi yung pangunahing hanap buhay ng mga tao dito. Napakagandang lugar. Parang paraiso, no? Wala paraisong lugar. Tahimik na lugar. Yan, at dito lang siguro muna yung aking video, no? At maraming salamat po sa lahat ng viewers. Lalo na po siyempre sa mga hindi nag-skip ng ads, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kita-kits na lang po tayo sa aking next video. Right! Bye-bye!
Para pala saga pa. Sabi tayo pa lang po. Dilbin. Bin.